Ayaw ko ng tambay sa kanto, taong tahimik at madatong at sobrang talino. Sila'y nakakaloko, yeah. Humanap ka na lang ng pangit, tiyak na tatahimik ang buhay mo. Walang naiinggit sa'yo, yeah. Simple lang akong babae, hanap ko'y simpleng lalaki. Kung di mo gusto aking sinasabi, sorry na lang, pare. <clears throat> Yeah, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan, guys. Sabi ni DJ Alvaro, gusto niya ay medyo bastos na maginoo. At simple lang aking payo. Basta't maging simple ka lang, huwag kang si plastic man. Kahit ano, sino ka pa, kung natural ay okay ka pa. Maging simple ka lang, huwag kang si plastic man. Kahit ano, sino ka pa, kung natural ay okay ka. Yay! Harang! Ang ganda! Ang ganda ng kanta na yun, guys. Si Sophie, narinig mo ba yon? Narinig mo? Yan, customer ni Doc na nagpagawa ng kilay. Yan, si Josie Pink Dan sa new customer ni Doc. Yan, please, si Sophie. Ay, si Josie Pink, please connect ka kay ano ha, kay si Shahani, guys. Yan, iwan lang po kayo ng bakas dyan ha.
Yan, kailangan pala may tubig ako dito guys para ano. Alam niyo na yung mga singer guys, kailangan ng ano, tubig. Kasi baka matuyuan po ng throat guys. <laughs> Sis Dina, thank you. Sis Dina, maraming salamat ha. Naka-live ka na pala. Late na nga ako naka-live, sisi. 2 o'clock ako dapat, sisi. Yan, kanina ka pa. Ngayon lang. Halos ano lang ako, 26 minutes pa lang ako naka-live, sis. Maraming salamat ha, Sis Jen. Maraming salamat. Ayan, nakatatlong kanta pa lang ako. <laughs> Kaya nga, naghihintay na nga ako. Oo nga, Sis Jen. Ayan, oh. Maraming salamat, Sis Jen, ha. Namiss ko kayo. Alam niyo naman dito sa ating live, kailangan magmaritisan tayo, ha. Tsaka magtawanan lang, ganyan. Bawal na yung iyakan, ha. Bawal na yun. Ayaw ko na. <laughs> Wala pa akong highlights, guys. Hindi ko na hina-highlights. Ano ba yan, guys? Yan, kanta tayo, guys, ha. Wait lang. Ano pa mga kanta natin, ha? Ayan. Itambay kita sa laptop para may harang. Wala, maraming salamat, sisi ko, ha? Yan, ito maganda, maganda ito. Yan. Alam ko ito, ano paborito ito ni, ano, ni Sis Jen. Sis Jen, para sa iyo to. <laughs> Sis Jen, para sa iyo.
Restart? Sa games lang.
<laughs>